So yun nga mga kasingkit, no? Update lang tayo. Uh, bumibilib talaga ako dito sa sa classic na Mio i one two five, no? So kanina kasi uh, from Naga Bicol, ngayon ng seven A M, nag-full tank ako sa Naga, sa Petron Naga. So nagkarga lang siguro ako doon ng one hundred ninety pesos. Kasi fifty-five pesos ang minimum doon eh, fifty-five pesos ang unleaded doon. Tapos, uh, yung full tank ko, nakarating pa ako dito sa may Lopez Quezon. Ayan, Lopez Quezon to. Dito ako nagpa-gas sa, ano, sa Uno. Pero dito, meron pa siyang tirang isang guhit. Tapos ano, ano pa siya? Uh, nag-full tank ulit ako ngayon. So, anay karga ko lang dito kasi forty-nine pesos lang ang gasolina dito eh. Nagkarga lang ako ng one fifty. Ay, one sixty. So, full tank tayo ulit. At so, tignan natin kung kung hanggang saan mararating nung one hundred sixty na ginas natin. Pero full tank siya, four point two liters. So, tignan natin kung aabot ba ng Calamba tong four point two liters ng ano, Mio i one two five. Tama na mga kasingit. Samahan niyo ako. Ride safe sa lahat. So yun mga kasingkit, no? Update lang tayo, no? So full tank pa din yung ating ano. Halos full tank pa din from Lopez Quezon. Nandito na tayo sa sa Gumaca, sa dulo ng Gumaca. So, actually sa umpisa ng Gumaca, sa Gumaca. Pag kumana ka kasi dyan, Gumaca na. Pag bumaba ka dyan, pag kanan mo, Gumaca na. Tapos, ngayon papasok na tayo ng ano? Papasok na tayo ngayon ng Bitukang Manok dito sa may Quezon. So, so alas dos na. So mga four hours pa Calamba. Uh, mga four hours Calamba. So darating tayo doon ng six. Tapos from Calamba to Taguig City, uh, darating tayo ng mga alas otso ng gabi. So halos uh, twelve or thirteen hours yung biyahe natin kasi pinapahinga ko tong motor. Siyempre bago, i-ano lang natin, uh, kailangan niya ma-refresh. Ayan, uh, pinapahinga natin. Siyempre makina rin yan. So para sa akin kasi ang mga motor is parang tao din, inaalagaan. Ay! <laughs> So yun, update na lang ulit ako mamaya sa kung nasaan tayo. So paalam muna.
So yun mga kasingkit, no? Uh, update tayo, uh, six forty-one na po ngayon. So mula Lopez Quezon. So kanina, dito lang tayo ngayon sa checkpoint Calamba. So uh, gas check, yung Mio i one two five.
So, may isang ano pa, halos dalawang guhit pa yan. So, ganun siya katipid. So, ngayon, magkakarga na naman tayo. Siguro mga one fifty na lang makakarga natin dito. So, update ako mamaya pag nalaro na ako sa Taguig. So, let's go. Samahan niyo ako ulit.